Kung gusto mong tumaba yung talong mo,
Hubarin mo na yung damit mo.
Hubaran agad! Grabe ang wild mo!
Kung ayaw mo sa akin, di wag. Bakit?
Grabe, ang sarap ng kinain ko kanina. Hindi ko makalimutan.
Sinungaling ka! Paano mo nasabing hindi buo?
Gusto ko lahat.
Lo! Pati itlog!
Ate. Balita ko, pinagpalit ka na. Oh. Wala ka kukumelong kasi.
Alam mo ba kung sino ang pinaka-gentleman na kilala ko sa tanang buhay ko?
Sino?
Si Junjun mo.
Bakit?
Kasi kapag ka may gustong umupo, agad talaga siyang tumatayo.
Kung gusto mong tumaba yung talong mo, itanim mo yan sa lupa ko.
Oh, Han. Ano nangyari sa'yo? Ang dami mo. Patingin nga sa leeg mo. Para ka nanuno ah.
Nadisgrasya kasi sinakyan ko. Kaya nasubsob sa akin ang pasaherong lalaki.
Ilan ba yung nasubsob sa'yo?
Isa lang.
Kung isa lang, bakit ang daming pula?
Inulit-ulit kasi niya eh. Meron pa nga dito eh.
Sige, susubo ko. Pero ulo lang ah.
Ayoko, gusto ko lahat.
Lo! Pati itlog!
Han, nakuha mo na ako. Pakakasalan mo ko ah.
Aba, ba't kita pa kasalan? Wala naman tayong kasunduan bago natin gawin ah.
Binigay ko sa'yo ng buong buo pagkatao ko. Kaya harapin mo mga magulang ko.
Oo, harapin ko mga magulang mo. Pero sabihin ko sa kanila, hindi buo yung binigay mo.
Sinungaling ka! Paano mo nasabing hindi buo?
Aba, bago tayo nag-umpisa, sinilip ko. May biyak eh. Paano naging buo yun?
Grabe, ang sarap ng kinain ko kanina. Hindi ko makalimutan.
Wow. Ano bang kinain mo?
Nakakahiya eh.
Sige na, sabihin mo sa akin.
Kailangan ko ba bang sabihin?
Bulong mo lang, dali. Dali na.
Tilapiyang hilaw.
Hubarin mo na yung damit mo.
Hubaran agad! Grabe ang wild mo!
Anong wild? Kaya ako pinapahubad sa'yo, kanina pa baliktad yung damit mo. Pangtang nito.
Sorry!
Bakit ganun, no? Ang mga malalandi, lapitin ng mga lalaki. Pero kaming mga magaganda, lapitin ng problema.
Han, alam mo, sa tagal ng pagsasama natin, para na kitang kapatid.
Ah, talaga ba? Ako para na kitang anak.
Bakit?
Dede ka kasi dede! <laughs> Kinunta ito.
Dati, ang lakas ng kuryenteng dumadaloy sa ating dalawa. Ngayon, ang hina na. Matanong ko lang, may nakikikabit ba?
Miss, totoo ba pag December nagbibigayan?
Oo naman. Panahon kasi ng mababait at huwag magdamot.
Ganun ba? May 100 ka dyan?
Wala!
Naaawa ako sa itsura ko.
Wow.
Bakit?
Pinagkakaguluhan kasi.
Kung ayaw mo sa akin, di wag. Bakit? Gusto ba kita?
Gutom ako. Magluto ka.
Hindi ako marunong magluto. Kasi wala namang nagturo sa akin.
Wala nga din nagturo sa'yo paano magtanggal ng bra. Pero gabi-gabi, natatanggal mo bra ko, di ba? Sige na, magluto ka doon. Patugan ka.
Patulogon ko ikaw sa akong mga hapyod. Ay! Paunlanon tika sa akong bukton hangtod mubanhod. Ay! Tandayan ko ikaw sa akong paa hangtod mubikog. Ay! Halugon tika og pinahugot haron sa katugnaw dili ka magkurog. Ay! Akong trapuhan ang imong mga singot haron malayo ka sa panuhot. Ay!
Ikaw, sobrang babaero mo. Kahit may asawa ka na, nakuha mo pang mambabae?
Hindi ka pa ba nasanay? Mas marami yung babae kaysa lalaki, di ba? Isang lalaki, limang babae yung katumbas.
Ano ang ibig mong sabihin?
Eh, dalawa pa lang kayo eh. Kulang pa ng tatlo.
Pwede bang bawas-bawasan mo yung kayabangan mo?
Bakit? Nag-asawa ka ng gwapo eh.
Limang bayo nga lang nagagawa mo sa akin eh. Tapos naghahanap ka pa ng limang babae? So tig-isang bayo na lang kami. Ganon. Paano kami makakarating sa langit niyan?
Babe, nakauwi na ako.
Chinek ko yung phone mo kanina. May nakita kong lalaki dun sa gallery mo. Sino yon? Ha?
Matagal na yon, past is past.
Anong past is past? Tapos na pala eh. O bakit hindi mo pa dinidelete? Siguro namimiss mo, no?
Hindi, ako yung dati nung hindi pa tayo magkakilala.
Lods, sana utang ka na lang.
Bakit naman?
Para lagi kitang iniisip.
Hindi naman masama ang mangutang. Ang masama, pinaniwala mo silang magbabayad ka.
Para kanino ka bumabangon?
Aba, kung wala lang bayarin, di na ako babangon.
Bakit ang lungkot mo, Baldo? May problema ba?
Sabi mo, ibibigay mo sa akin ang buong buo ang pagkababae mo. Pero bakit nung kakainin ko, may biyak naman pala? Sinungaling.
Par, nakita mo ba yung magsyota doon sa swimming pool ng mga bata?
Oo, bakit?
Ang sweet nila, no?
Kaya nga eh.
Tapos nung lumusong ako doon sa swimming pool ng mga bata, nalunod ako.
Ha? Paano ka malulunod? Yan babaw-babaw nun.
Nalunod ako sa inggit.
Tanong ko lang, saan ka ba napapasigaw? Sa hugot ba? O sa baon?
Ilang beses, ma'am, sa isang araw ang gusto niya?
Tatlong beses po.
Sinungaling. Dalawang beses lang nga ang kaya ko araw-araw eh.
Eh bakit? Di ba counted yung nasa ibabaw ako?
Mahal, kung sakaling magkita tayo sa personal, anong una mong sasabihin sa akin?
I love you.
Yes!
Sabay yakap sa'yo. Eh, ikaw, mahal.
Oh no!
Ano naman sasabihin mo sa akin?
Bilisan natin, mahal. Darating na ang asawa ko.
Lagi daw ang cellphone ang hawak ko. Alangan namang itlog mo.
Hello? Gabing-gabi na ah. Ba't ka napatawag? Oh, siyempre. Aba, siyempre naman. Miss na miss din kita. Eh, malakas ka sa akin eh.
Sino yung kausap mo?
Huwag maingay, may kausap ako.
Sino ba yan?
Babae ko.
Nang babae ka? Hindi ka pa ba kontento? Hindi ka pa pala sawa sa mga babae, ba't ka nag-asawa? Pati best friend ko, niligawan mo na rin.
Wala naman talaga ako magawa. Babaero na talaga ako eh. Ganito na siguro talaga ako pinanganak. Hayaan mo na, magsasawa din siguro ako.
May nangyari na ba sa inyo ng best friend ko?
Oo naman. Yung best friend mo ba hindi papatol sa akin? Dalawang beses na nga eh. Alam mo yung bubuyog pag kumakagat. Pati puwit niya itinutusok. Ganun yung best friend mo. Parang akala mo wala nang bukas.
Nananabla na lang kasi yung best friend ko.
Anong nananabla? Ano ibig mo sabihin? Ang lupit nga lumalambitin sa akin eh.
Last niya na sigurong kagat sa'yo yon. Kaya grabe makalambitin sa'yo.
Paano naging last? Eh, pinapabalik nga niya ako eh.
May taning na buhay nun. Kasi may HIV yon.
Hindi ba ako maapektuhan nun? Baka magkaroon din taning buhay ko.
Madali lang naman ang solusyon dyan para mawala ang taning ng buhay mo.
Paano?
Huwag ka magpapacheck up sa doktor para hindi mo malaman na may taning ng buhay mo.
Wala ka bang ibang alam para gumaling?
May nakapagsabi sa akin na pag natigok yung nanghawa sa'yo, pagkalipas ng 10 araw, wala na taning ang buhay mo. Solve ng problema mo.
Ay, salamat. Tuloy ang ligaya. So, gagaling na ako nun.
Hindi. Kasi matigok ka na rin.
Wala nang solusyon.
Wala.
Ang pag-ibig, hindi nasusukat sa edad, kundi sa tigas
Magaling kang kupal.
ng paninindigan.
Bugo daw ko sa math. <laughs> Pag sure, oy, ka-bright na ko sa math. Sampulan tika, tara ay. 69 position to the power of 3 rounds is equal to, oh, kabaw ka na, unsay tubag? Ah, tara, ang tubag. 9 months.
Love, soft drinks ka ba?
Bakit?
Pasupsupa.